Aba, pagbungad ko sa aming kusina, ga, ito ang aking nadatnan, oh. Wow! Perte tana ka-sweet sang akon nga mudra, ga, oh. May pa-fruits si Madam, guys. At saka ito, nilagay niya na sa lababo, sa counter kasi it means na panitan ko na yan, ga, balatan ko na yung mga beetroot at saka ilagay sa freezer. Beetroot na siya, guys, or charmander. Hello, mga pangga! Kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang napapanood nyo ang videong ito. So another day na naman tayo, ga. Ay, another mini vlog naman tayo, guys, sa ating buhay dito sa Kuwait. So magsusuot na ako ng aking gloves, guys. Tapos na ako naglinis ng aming sala. So it's time na balatan ko na ang charmander or ang beetroot. Yun ang paborito nila na pansahog sa salad, ang beetroot, guys. Ang ganda niyan, ang ano yan, sarap niyan. At saka the best yan para sa may mga anemic, mga anemic bala, ga. Sa mga kadama nga mga lamution na, ga. <laughs> Maganda yan ang beetroot, guys. At saka ginabalatan ko na siya, ga, kasi i-stored ko na na siya sa freezer para every time na maggawa ang aking amo ng salad ay kukuha na lang siya at saka i-boil. Fast forward tayo, dito naman tayo kay Baba maglinis, ga, pero nagsampay pa ako ng kanyang nilabhan kasi perte ta kainit, ga. At saka ba, na-surprise ako ni Baba, ga. Oh, grabe nga stepping, no? Akala nyo lasing. <laughs> Binigyan ako ni Baba ng 10 KD, guys, kasi ginsampay ko ang kanya mga nilabhan. Oh, te, grabe nga ako nga tumbo-tumbo, ga, eh, sus. Kalipay pa na ako niya nga once in a blue moon lang na si Baba na maghatag hadiya, ga. Diutay lang sampay-sampay kay sabi ko sa kanya, "Bakit ka naglaba-laba naman? Hindi ka naman makahintay sa akin." Pero okay lang man na, ga, kay para maka-exercise man siya, ga, kay siya man nagalaba kalago niya. Kaso lang, ginaano ko na, ginaagaw-agaw ko na minsan, ga, ako nagalaba. Kasi grabe ang init sa labas, baka mapaano siya ba. So, naglaba pala siya. Hindi niya na kinaya siguro ang init, hinayaan niya. Pagkadating ko niya, isampay to anay linabhan ko, ah. Ti pagkasampay ko, ga, pagpasok ko na, kasi dito na ako maglilinis sa bahay niya kasi tuwing Friday, nagalinis ako diri sang mga ano, mga duwa niya, ga, or mga sala, ga, tatlo ila ka sala, ga. Kasi nagatipon-tipon dito ang kanyang mga kwan, guys, hinakpan o ang kanyang mga anak, mga kapatid ng aking amo, andito yan pagka Friday. So, binigyan niya ako ng 10 KD, ba, perte tana kalipay ko, ga, eh, happy-happy tanang inday, ga.
So, ito na, oh. Linis-linis tayo, ga, kasi ano eh, <laughs> in good mood tayo, no? Grabe energy natin, no? Nakadawat tayo sang 10 KD, o, di ba? <laughs> Ay, di pugay. Kundi, kuwan naman kita ni, nakachamba naman kita, guys. Yan si Baba gali, guys, eh, kunting ano lang, magbigay-bigay yan, guys. Pero dati, ay, perte ka kuripot sina, guys. Number one, pagkadalok-dalok, pagkamatanda, ga. <laughs> Totoo na, ga, pero nang nagtagal na ako dito, na ako naglilinis sa bahay niya, ay, naging mabait si Baba sa akin, guys. At saka dati, ga, wala ako bayad dito sa bahay nila, ha? Late na ako nagbabayad sa kanila kasi siningil ko talaga sila. Kung hindi pwede na maglibre na lang, may mga kadama ang mga anak niyo, papuntahin niyo dito. Bakit ako na lang palagi, ah? Nagbayad sila sa akin, guys. So, nagiging part-time ko na ito si Baba, guys. Yung tatay sa akin nga amo. So, yun, oh. <laughs> Ay, ang ganda ng pakiramdam pag makatanggap tayo ng hadiya, ga, no? <laughs> Grabe nga stepping nga, ikuha nyo na, ga. <laughs> Ay, di pugay, ah. Amo lang ni atin nga kalipayan dito, guys, kung may mga extra-extra. So, fast forward tayo ulit. Di puskol nga fast forward ni hapon na ni, ga. So, tapos na sila kumain. May manok na buo da, guys. So, kumain naman kami ng aking kasama na taga Sri Lanka, guys. <laughs> Yung imported ko kasama, ga. So, balbal naman tayo ng kain, ga. Kasi pag Friday, guys, medyo marami-rami tayong <laughs> kakainin kasi maraming pagkain. So, yun, oh. Mainit pa dito, guys, oh, kasi ang aming kusina, may aircon man siya, pero nasa kabilang side. At saka electric fan, meron man electric fan, pero ano pa talaga, eh, mainit talaga. So, habang nagakain ako, ga, nagapunas-punas ako ng aking, ano, guys, ng aking pawis kasi nagalabas-labas din kasi ako, eh, nagakuha ng kinainan ng aking mga kwan, guys, mga bisita. So, pagka Friday, ga, ikuan mo na nga daan, preparar mo ng tiyan mo kasi maraming pagkain pag Friday, guys. O, mantener kami sa kubos, ga, oh, na <laughs> basta wala sang rice, kubos nang amon nga kitkiton, ga, kay kubos man ang ginapares sa mga manok or sa mga laham. Basta ang sarap ng ano, guys, kahit walang kanin, ay, mabuhi ka na sini ya, basta may kubos lang ka, kay amo na di ang kuwan nila, pambansang tinapay ang kubos, guys. So, yun, oh. Kahit walang rice, ga, okay lang siya, guys, basta may kubos lang. So, shout out sa maka-relate sini, no? Ay, naku, fast forward kita ulit, ga. Ti nagpululi na ang akon nga mga bisita.
Damo naman kita sang kilit-kiton nga mga sweets, guys. So, ang dami kong natira, ang dami nilang natira na mga chocolate. So, sa akin lahat yan. Daming mga sweets nga natira. Ti tamba, tsamba na naman eh. <laughs> Amo na yung voice over nga wala nagagulo ginhawa, ga, oh. <laughs> Ang daming sweet nga natira, guys. So, ang sarap-sarap. Parang ano siya, parang chocolate ice cream. Yeah. Basta ang sarap ng dessert na yan, guys. So, ang daming natira. So, yun ang tsamba pagka Friday ga, kasi ang dami kong mga pagkain. Ay, na lang. Pero okay lang, no, kahit gaano tayo ka-busy, kahit busy man, pero sulit naman, no? Meron tayong hadiya at saka meron pang mga pagkain. Ay, salamat, Lord, sa mga blessing. <laughs> Mga blessing, no? Amo na ya, ga. Oops, baka magsabi kayo na putulan kami ng ilaw, ga, ha? Hindi, dinala ko kayo sa labas. <laughs> Kasi, ano na yan, finale na ng ating araw, ga. So, magtatapon tayo ng basura, dadalhin ko kayo. <laughs> Akala nyo na, ano na. Gabi na kasi, guys, siguro mga 8:30. Mga 8. Kasi 8:30 ako nagpunta na sa room eh. So, pag mag-alis na yung mga bisita namin, so yun ang aking ano, guys, so magtapon na lang ako ng basura at saka magpahinga na. So, pag maaga silang umalis, umaaga din ako mag-ano, pero mostly 7 o'clock ay umuuwi na yan. Umaalis na yung mga kapatid ng aking amo, ga. Pag Friday kasi, guys, andito yan sila lahat, pati mga apo. Ano siya, family day pag Friday. Or dito sa Middle East ga, Friday at saka Saturday. Pero dito sa amin, Friday. Walang opisina yan dito, guys. Ang opisina is only Sunday to Thursday. So, pagka Friday to Saturday ay walang pasok, walang opisina, walang school. So, ganon yan dito. So, tapon-tapon na tayo ng basura, no? Kasi ano na, mag-ano na tayo, magre-rest time na tayo. Ganon mga oras, ga. So, ang basurahan namin ay nasa ano lang man ng bahay, tapat ng bahay, guys. Malapit lang man, no? So, ginaano ko lang siya, ginaguyod. <laughs> Grabe. Ginabalas, ginapawisan na ako dyan, guys. Oo, kasi ano eh, mainit. Kahit gabi, ay, Diyos ko, Lord. Grabe ang init, guys. Napaka-humid. So, nagalagkit-lagkit gid ang imong pawis ba? No? Grabe ang init dito pag summer. So, sana, ay, ambot, I missed winter. Nakakamiss na ang winter, guys. Pero malapit na ay kay next month, ber month na siya, guys. Basta mag-ber month na, so Ga-slow down na ang ano dito, guys, ang init. So, hindi na masyado init pag ber months hasta mag-ano. So, freezing naman kita pagka December or November to February. March, maginaw pa man, konti lang ginaw sa March. So, naglilinis ako ng konting ano, guys, kasi may natira pa na ano, inang cup ng mga gawa at chai. Konti lang, mga ilang piraso na lang man yan. So, yun ang akin nililinisan. So, itong araw natin, no? Kahit minsan mapagod, pero okay lang na siya kasi gano'n naman talaga ang buhay natin dito, no? Paulit-ulit, paulit-ulit. Pero okay lang, importante masaya tayo sa ating ginagawa, ga. Oh, naka-blue tayo ng uniform, no? Alam nyo, bago yung uniform ko, ga, oh. Binilhan kasi ako ng aking amo, guys, ng mga bagong uniform kasi nag-ano siya, nag-shopping ng kanyang mga damit na pambahay. So, na-appreciate ko man ang aking amo, ga, kasi at least nabilhan niya ako ng mga bagong uniform. So, yun. Ganito ang ating buhay, guys, no? Dapat maging masaya lang tayo at maging positive, maging happy, maging ano, basta enjoy lang natin ang ating mga ginagawa, no? Kasi wala namang choice eh, dapat enjoyin. <laughs> Ay, nako. So, dito na lang magtatapos ang ating simpleng vlogs for today, guys. Salamat sa inyong panunood at suporta. Ingat tayo palagi at God bless us all.